First time mong magnenegosyo, ito ang tips ko para sa'yo. Unang-una, dapat magkaroon ka muna ng stable job. Kasi sa trabaho mo na yan, yung, yung salary, yung pangbibili mo ng mga needs, basic needs, basic needs mo, basic needs ng pamilya mo. At dito ka rin kukuha ng puhunan mo. Bakit kanyo? Eh, dito ka mag-iipon. Kailangan mo kasi mag-ipon, lalo na pag first time mo magbi-business. Huwag kang mangungutang para yung negosyo kasi wala pa akong kilala, wala akong kilalang tao na first time nagnegosyo, nag-succeed ka agad. So, dadaan ka talaga sa mga maraming trials, errors, failures. So, yan talaga ang sangkap ng pagiging successful businessman. Kailangan mo daanan yon. Kung ikaw first time mo at pinangutang mo pa ang iyong puhunan at natalo, malamang hindi ka na magnenegosyo. Sasabihin mo sa sarili mo, hindi para sa'yo ito. Kaya kaibigan, ang tips sa'yo, mag-ipon ka ng pampuhunan mo at pag may puhunan ka na, huwag mong iiwan agad ng trabaho mo. Habang nagtatrabaho ka, magkaroon ka ng negosyo. At habang kumikita ang negosyo mo, dapat may trabaho ka pa rin. Saka mo lang iwanan ang iyong trabaho kapag stable na rin ang negosyo mo. Mas maganda na yung nagnenegosyo ka at meron kang tinatawag na stable job, meron kang trabaho. Kasi mindset ng mga nagnenegosyo, nangungutang ng pera, pag natalo, hindi na magnenegosyo. At pag meron ng negosyo, iniiwan ka agad ng trabaho. Tapos pag nalugi yung negosyo, maghanap na naman ng trabaho. So yung cycle na yon, paulit-ulit, kaya walang nakakatawid sa pagiging empleyado papunta sa pagiging negosyante. Kaya kaibigan, maging matalino tayo. Sa pagsisimula ng negosyo, dapat yan pinag-iisipan, pinag-aaralan kung paano mo aakyatin ang hagdanan ng tagumpay sa pagninegosyo.